dito na tayo sa ating uh, natitirang sa government na to sa government yung kay Ma'am Sara, kay Vice Sara, mamiñana lang po. Uh, tatlo po 'yan pero ito idinikit ko po ito dito dahil ito ang gobyerno natin. Ito po ay kay dating president. Kayo po ito na po yung gobyerno natin. Gobyerno natin sa pamumuno ng ating president uh, um, Marcos ipakita e mo sa akin tarot ko ano nakikita mo my gosh sana may isang nasa ating government sabi ko nga po sa inyo kaibigan ako wala akong kinakampihan sana may nakakarinig sa ating gobyerno stop everything or it's either way may malaking problema ang darating sa bansa. At kailanman, hindi na makukuha ng ating um, hindi na makukuha ng ating paano ba to gobyerno ang puso ng tao so maglilid ito into something danger para sa mga mamamayang Pilipino. So sana may nakakarinig na nakaupo na uh, pag-aralang mabuti ang bawat kalaw. Kasi ang puso na sugatan, ito po ay bumabaliktad. Ibig sabihin kahit galit kay Duterte, magiging maka Duterte. Sinasabi ko lang po yung totoo ha, kahit ayaw kay Duterte, magiging gusto na si Duterte. Kasi they see something na parang puso na po ang nagdidikta. Ayan. Po. Kaya ang ibig sabihin po nito, pag-aralang mabuti ang bawat move. Ah, kinakailangang ah, maisip nila kung ano ang kahihinat na ng lahat. Ayan po. Again, ako po ay nagtatarot lahat. Kasi nakalagay dito ang isang hari na bumabaliktad. Ang ibig sabihin, lahat po ng nangyayari ngayon dito sa isang tinarot na kay President Duterte ay itatanggi po ng hari. So, it means na kung si President po Marcos ibiblame ng mga tao, babaliktad naman siya. Sasabihin niya wala siyang alam, wala siyang kalam-alam. Yun po ay, ayan po Masakit man po ito, pero ito po lumalabas sa tarot. Kasi isisisi ng mga taong bayan yan, lahat sa ating gobyerno. Eh sino po ba ang namumuno sa ating gobyerno? Di ba ang president? So itatanggi naman niya, kaya siya nakabaliktad. At hindi niya aaminin. So wala tayong alam kung ano yung totoo doon. Kung oo, oo, hindi. Pero ang nakalagay nga po dito, ang galit ng tao mapupunta sa ating uh, presidente, itatanggi naman niya. So, dapat pag-isipang mabuti ang bawat galaw po. Hanggat maaari nga, stop muna si Spire. Nako. Baliktad ang, ang, ang mangyayari. So, magkakaroon po ng economic crisis. I don't know kung bakit ito lumabas. Magkakaroon siya ng ekonomiya. Mag-o-over na crisis. mag overflow ang lahat ng problema. Hindi ko alam. Pati ang tubig mag-overflow sa kamay. Ibig sabihin, hindi po ito, kabaliktaran ito eh. Hindi ito ang kaginawan. Ito ang downfall. ko oh, so, kinakailangan pong mag-ingat lahat ng nandito sa pasya dito, dito sa kay uh, dating President Duterte kasi mababaliktad po ang sitwasyon. The universe will talk to itself. Ibig sabihin, kakausapin ng universe ang sarili niya. Ano ang dapat kong gawin? Ito ba ay dapat kong ibalik sa mga tao na naghusga dito? Dito po. Dito. Ayan. Kaya siya nakatayo eh. O ito ay magiging maglilikha ng isang maging magulong Pilipinas. Yan po ha. Binabasa ko po. Again, wala po akong kinakampihan. Ako po ay pantay. Hindi naman po. Ako po ay psychic reader lamang. Ayan. Nakita nyo po ito. Ito po ay ang pamamahay. Ibig sabihin, isang plano, isang pamamahay na maaaring uh, nagre-represent yung pamamahay sa isang gobyerno. So, maaari pong maapektuhan ng ating gobyerno ang mga nangyayari ngayon sa ating president, vice president, ay, nalilito na ako kasi natetense na, sa ating dating president. Okay? <laughs> Maaari po maapektuhan ang ating gobyerno na malaking malaki. Pati ang construction ng gobyerno, pati ang ekonomiya, maapektuhan po. Uh, even our ano financial matter in the Philippines, pati ang kasiyahan po ng mga tao maguguluhan. At worst to worst scenario, gumagawa sila ng isang magandang panlagay sa history ng Pilipinas. Hindi nila. So, ibig sabihin, kung ano man ang gagawain nila dito sa taong ito, magre-reflect ito na isang history ang magagawa ng isang Duterte. Mare-record ito at makukuha niya ang masa ayun po ha so sana mapag-isipang mabuti wala akong kinakampihan kung ano lang ang nakita ng tara